領域展開。
Habang nagpapatuloy ang paghaharap ng grupo ng Blood Cult at ng angkan ng Tang sa matinding ulan. Nasabi ng matandang elder sa assassin habang itinatago ang sekretong libro sa kanyang damit na ang bata ay kanyang dakpin dahil wala nang mas ikakahusay pa para sa pagpapagaling kaysa sa hindi nadungisang dugo ng batang lalaki, na agad niya namang pinasang-ayunan. Hindi naman nag-aksaya pa ng oras ang dalawa at dali-daling tumakbo papunta sa grupo ng angkan ng Tang. Dahil sa pag-aalala sa mabilis na pagsugod ng kanilang mga kalaban. Agad na nag-utos si Gupei sa kanyang mga kasama na ipalabas nila ang Five Poison Annihilation Formation para hindi nila magawang maabot si Soryong. Subalit dahil sa bilis ng mga ito ay kaagad nakaabot ang elder sa kanilang uluhan na nagpapalabas ng kanyang malakas na kulay pulang internal energy at tumatawang nagsasabi na tingnan nila kung ito ba ay kanilang mapipigilan. Habang siya ay nasa ere ay kaagad naman siyang nagpalabas ng isang malakas na pag-atake gamit lamang ng kanyang enerhiya papunta sa mga martial artist ng angkan ng Tang. Na siyang naglikha ng isang malaking pagsabog kung saan nagawa ni Soryong na mapatakip ng kanyang ulo dahil sa lakas ng pagsabog nito. Subalit bago pa man niya madilat ang kanyang mga mata ay ganoon na lamang ang kanyang labis na pagkabahala dahil nagawa ng assassin na makapunta sa kanyang likuran at mahawakan siya sa kanyang ulo at leeg. Dali-dali naman siyang sinakal nitong lalaki gamit ng kanyang braso at nagsabi na huwag siyang magpumiglas dahil ang kanilang elder ay gustong makuha ang kanyang hindi nadungisang dugo. Sa sobrang higpit ng pagkakasakal sa kanya ay unti-unti namang nawala ng malay ang ating bida, subalit nagawa pa nitong magpalabas ng konting lakas para tawagin ang kanyang mga alaga at utusan ang mga ito na kagatin ang kanilang kalaban. Kaagad namang nabitawan ng assassin ang batang lalaki dahil sa biglang paglabas ng kanyang tatlong alagang centipede galing sa kanyang damit at nagmamadaling lumipat sa lalaki para ito ay kagatin sa kanyang leeg at mga braso. Ang sitwasyong ito ay ipinagtaka naman ng kanilang kalaban kaya kanyang natanong kung bakit mayroon ditong ganitong mga insekto, ngunit bago pa man tumalab sa kanya ang lason ay bigla na lang siyang natamaan ng isang punyal sa kanyang ulo. Kasunod nito ay sumabog naman ang punyal at nasunog itong assassin kaya muling napatakip si Soryong ng kanyang mukha habang nakadikit sa kanya ang kanyang mga alaga. Napalingon naman siya ng may tuwa sa kanyang mukha dahil napansin nito ang pamilyar na boses na tumatawag sa kanyang pangalan. Ito ay si Huayun na kasama si Wolgang at ang isang elder na dumating para sila ay tulungan. Subalit nang sila ay makalapit ay hindi naman sila makapaniwala sa kanilang napapansin na paggamit ng grupo ng kanilang Five Poison Annihilation Formation kaya natanong ng batang babae kung ano ang nangyayari. Ipinaliwanag naman sa kanya ni Gupei na ito ay dahil ang elder ng Blood Cult ay naglunsad sa kanila ng pag-atake kung saan makikita natin na hawak-hawak niya ngayon ang isa sa kanilang mga martial artist.
Napanganga naman ng husto si Huayon nang marinig niya ang impormasyong ito. At dahil nauunawaan niya na ito ay napakadelikadong tagpo, agad niyang inutusan ang lahat ng mga miyembro ng kanilang angkan na tulungan si Gu Pei, na naunawaan naman ni Wolfgang kaya kanyang iminungkahi na kanilang gawin ang kanilang pagpapalibot sa kanilang kalaban gamit ng Nine Poison Annihilation Formation. Ang walong natitirang miyembro ay kaagad namang pumalibot sa iba't ibang direksyon ng kanilang kalaban na elder galing sa Blood Cult. Subalit hindi niya naman ito alintana at nagsabi lang habang hawak-hawak ang kanyang bigote na yun pala ang batang lalaki na tumalo sa Blood Hand na si Tak Unyang. At habang nagpapalabas ng kanyang masamang mukha, dagdag pa nitong nasabi na mukhang ang Blood Hand Poison Claw na si Tak Unyang ay higit lang na pinalaking pangalan dahil hindi nito lubos na maisip na siya ay magagawa lamang na makagat ng mga centipede hanggang siya ay mamatay. Kaya napasigaw naman si Wolfgang na siya ay manahimik dahil siya rin ay ililibing nila dito. Napangiti naman itong matandang elder gamit ng kanyang matatalim na mga ngipin at nagsabi na kung ganoon ba. Nang bigla na lang nitong ipinalabas ang kanyang napakalakas na kulay pula at itim na internal energy na pumalibot sa buong paligid habang nagsasabi na ito ay kanilang subukan kung ito ay kanilang makakaya. Makalipas ng ilang minuto sa kanilang pakikipagbakbakan sa loob ng kagubatan, makikita natin si Soryong na nilalagyan ng isang martial artist ng bendahe sa kanyang sugatang braso habang nagsasabi na siya ay kumapit lang ng kaunti. Labis naman ang pag-aalala nito dahil hindi maganda ang takbo ng kanilang sitwasyon. Ito ay dahil kanyang napapansin na ang kanilang panig ay lalo lang na napapagod habang ang bastardong elder ng Blood Cult ay sumisipsip lang ng dugo at bumabalik agad ang enerhiya. Nang bigla namang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa isang malakas na tunog na kanyang narinig sa kanyang likuran, kung saan agad siyang napalingon at kanyang nakita si Huayon na tumilapon at nahulog sa puno na ngayon ay namimilipit sa sakit sa kanyang nararamdaman. Dali-dali naman ang ating bida na pumunta sa kanya at natanong kung siya ba ay maayos lang, subalit sinabihan niya lang ito na siya ay maayos lang kahit pa na siya ay nasusuka na ng dugo. Nagulat naman si Soryong dahil bigla na lang nitong mahigpit na hinawakan ang kanyang isang kamay, kung saan nag-utos si Huayon na siya ay bumalik sa angkan ng Tang at magdala ng marami pang martial artist dahil hindi sila sapat sa ngayon para matalo ang elder, ngunit napakagat na lamang si Soryong sa kanyang ngipin sa pagkainis. Ito ay dahil kanyang nauunawaan na ito ay totoo at ito ay dahil wala siyang may maaaring gawin sa laban na ito kundi ang magmasid na lamang habang unti-unti silang natatalo. Napunta naman ang atensyon ni Wolfgang at ng elder papunta kay Soryong, at dahil narinig nila ang mga sinabi ni Huayon. Nagpakiusap din si Wolfgang na ito ay kanyang gawin para sa kanilang pamilya habang ang elder naman ay nagsabi na ang kalaban ay kanilang pipigilan kaya kinakailangan na nitong magmadaling umalis. Wala namang may naisagot si Soryong kundi ang matigilan na lang sa kanyang kinaroroonan.
At pagkalipas ng ilang sandali ay sinagot niya naman ang mga ito ng mayroong matinding lungkot sa kanyang mukha na ito ay kanyang naiintindihan kaya siya ay babalik sa lalong madaling panahon, at dahil ang kanyang mobility art ay nagkukulang pa ay natanong niya naman kung magagawa niya bang makabalik sa tamang oras. Nang bigla na lang siyang niyakap ni Huayon ng napakahigpit at umiiyak na nagsabi na ang lahat ay magiging maayos lang kahit pa na alam niya na pwede itong maging huling beses na ng kanilang pagkikita. Dagdag pa nito habang yakap-yakap ang ating bida na ito ay kanyang magagawa dahil alam niyang nagsasanay siya ng mabuti, at sa susunod ay maghahanap sila ng lason ng magkasama, kung saan natigilan lang si Soryong sa kanyang kinaroroonan. Maya't maya pa ay inalis naman ni Huayon ang kanyang pagyakap at tiningnan si Soryong sa kanyang mukha, sabay sabi na siya ay kanyang inaasahan ng husto. Kasunod nito ay nagmamadali naman siyang tumakbo pabalik sa ibang miyembro ng angkan ng Tang para siya ay kanilang tulungan kaya wala nang may nagawa si Soryong kundi ang tingnan na lamang ang pag-alis nito sa kanyang tabi. Dahil kanyang nauunawaan na ang mga sinabi ni Huayon ay kasinungalingan at dahil wala siyang may magagawa ay nalulungkot na lang niyang nasabi na ito ay nakakabaliw. Pagkalipas ng ilang minuto sa matinding ulan ay makikita naman natin si Soryong na mabilis na tumatakbo pabalik para manghingi ng tulong. Kung saan siya ay hinihingal ng husto dahil sa kanyang pagmamadali. At dahil siya ay parang wala sa kanyang sarili ay nagawa niya naman na matisod sa isang bato sa kanyang dinadaanan. Kaagad naman siyang natumba ng napakalakas sa putikan at nanatili lang dito ng ilang minuto. Kaya agad namang lumabas ang kanyang mga alagang centipede para siya ay tulungan at gisingin. Habang sinusubukan niyang tumayo ay napaisip naman siya na ito ay kakaiba. Ito ay dahil kung gagamitin niya ang kanyang mobility art sa buong bilis nito ay aabutin pa din siya ng kalahating araw. At ang halos lahat ng mga eksperto sa kanilang pamilya ay wala ngayon sa kanilang teritoryo at dagdag pa dito na kahit tumawag pa siya ng karagdagang mga tao ay hindi sila makakabalik sa tamang oras. Hindi malaman kung ano ang gagawin at habang naliligo sa matinding ulan ay napatingala na lamang si Soryong sa kalangitan, nang bigla niya namang naunawaan na siya ay kanilang pinabalik dahil para siya ay maging ligtas at kanilang maisagip. Hindi maintindihan ang kanilang naging desisyon, kanya na lamang natanong kung bakit. Natanong niya naman sa kanyang sarili kung ito ba ay dahil siya ay ang pinakabata sa grupo o di kaya ang pinakamahina sa kanilang lahat kaya kinakailangan niyang maprotektahan. Napapiga naman siya ng kanyang kamao at napaisip kung ito ba ang tunay na kahulugan ng tinatawag na kabayanihan ng martial artist. Bumalik naman sa kanyang alaala ang mga sinabi ng patriarka, kung saan nasabi nito na ang ating bida ay parte na ng kanilang pamilya simula ngayon.
Habang tinitingnan nito ang kanyang mga palad, kanyang nasabi na hindi niya napag-isipan ng mabuti ang salitang pamilya noon, at sa huli, kanyang pinaniwalaan na hindi pa din siya tunay na parte ng angkan ng Tang. Subalit kahit na ganoon, ang pamilya ng Tang ay bukas palad siyang tinanggap at tinrato siya ng walang panlilinlang at mabuti, kung saan bumaha sa kanyang isipan ang magaganda at masasayang alaala na kanyang natanggap sa mga ito. At ito ay nangangahulugan na silang lahat ay tunay ngang itinuturing siya bilang parte na ng kanilang pamilya. Ngunit kahit na ganoon, itinuring niya pa rin ang kanyang sarili bilang iba. Dahil sa kanyang nauunawaan ay napangiti naman si Soryong habang patuloy na naliligo sa ulan. At habang hinahawakan ang kanyang alagang centipede ay may malaking tuwa niyang nasabi na para sa angkan ng mga assassin, hindi ba itong lahat medyo masyadong madamdamin? Dahil kanyang naiintindihan na hindi ito oras para maglugmok ay agad naman siyang tumayo, kung saan may malaking tuwa sa mukha nitong nasabi sa kanyang mga alaga na sila ay magpatuloy para sagipin ang kanilang ina. Dali-dali naman siyang tumakbo para magpatuloy pabalik, at dahil kanyang gustong sagipin ang lahat ng mga miyembro ng kanilang pamilya. Pinag-isipan niya ng mabuti kung ano ang kanyang magagawa. Kanya namang naalala na ang blood cult ay nagre-regenerate gamit ng dugo, at mayroong napakaraming nakalalasong nilalang sa paligid sa uri ng mga halaman at hayop. Dahil dito ay nagpatuloy lang siya sa kanyang pagtakbo, umaasang mayroong makikitang bagay na maaari niyang magamit. Hindi nagtagal matapos ng ilang sandali ay nagawa naman itong mahinto. Ito ay dahil nagawa niyang mapansin ang isang malaking butas sa lupa na siyang pugad ng mga ahas. Ang butas na ito ay napupuno ng napakaraming bilang ng mga ahas kaya labis na lang ang pagkabahala ng kanyang alagang centipede. Kinuha niya naman itong insekto sa kanyang katawan at nagsabi na ito ay maayos lang. Pagkatapos nitong makuha ang kanyang mga alaga ay nilapag niya naman ang mga ito sa lupa, nang bigla na lang ang mga itong napapikit dahil sa matinding hangin na sumulpot sa kanilang paligid. Ito ay dahil bigla na lang tumakbo si Soryong papunta sa malaking butas na siyang pugad ng mga ahas. Pagkatapos nitong maabot ang butas ay walang pag-aalinlangan naman siyang tumalon papunta sa loob ng mga nakalalasong hayop, kung saan habang siya ay nahuhulog ay may malaking tuwa sa mukha nitong nasabi na ito ay maayos lang dahil siya ay si Spicy Fabre, kaya ito ay kanyang gagawin sa pamamaraan ng kanyang pagiging YouTuber.